Mga kasangkayan, ngayon ay mag-harvest tayo ng ano, magpipitas tayo ng, anong tawag nito? Baby na kalabasa, yung baby pa, yung bata pa. Ayan, meron akong lagayan. At syempre, ito yung stick ko. Ayan. Doon pupuntahan natin. Medyo, ay, hindi lang medyo, maano, umuulan. Pero ngayon medyo tumila na. Pero kanina malakas yung ulan. Tara, punta tayo. Dito lang sa harap. Ito wala pa dito. Doon tayo pupunta sa baba. Tara, let's go. Ito yung unang pitas ko. Titingnan natin kung may bunga. Ayan, kumukulog. Ayan. Kararating ko lang galing trabaho. Hindi pa ako kumain. Panggabi ako. Nagtapon-tapon muna ako ng mga basura-basura. Ayan, dito na tayo. Ito yung kalabasa. Sana nandito pa yung aking aanuhin, hindi nalaglag. Ito yung kalabasa. Asan na ba yun? Hindi ko na maalala. Ayan. Ayan, isa kumukulog. Pitasin natin to. Aragoy. Yan, medyo malaki na nga. Ito ay baby pa na kalabasa. Ayan. Titingin pa tayo kung meron pa. Kumukulog. Ayan, yung isa. Ayan. Kasi nakita ko to dati, maliit pa. Sabi ko mga ilang days pa bago ko pitasin. So, ayan. Aray, aray, atoy, naano ng aking kuko. Ayan, oh. Naano ng aking kuko. So, ayan. Pangalawa. Ayan, hahanap pa tayo. Walang aragoy, naaano ako, oh. Naano yung buta ko sa lambot ng ano. Titingin pa tayo. Ayan, meron dito. Ayan. So, pangatlo to. Ayan. Ito naman, aantayin ko ng mga ilang araw. Ayan. Maliit pa, super liit pa. So, aanuhin ko yan dyan. Ayan, tanggalin natin to. Ito ay pangatlo. Ayan. Lagay natin doon sa ano ko. Tas titingin pa tayo kung ano, meron pa akong pupuntahan uli dito. So, ayan. Ayan, tatlo. Ayan.
So, umuulan na guys. Ayan. Hanap ko yung stick ko. Ayan. Basta dito, asan na ba yun? Ayan. May isa dyan. Dito tayo sa gitna. Umuulan na. Ayan, meron din dito. Hala, ayan. Pero hindi pa pwede. Mga ilang days pa to. Ayan, ayan. Aanuhin ko na ng ano para makita. Ayan siya. Ayan, gaganyanin ko para makita na siya. Sunod pagpunta ko. Marami siyang bunga ngayon ah. Ayan. Umuulan na mga kasangkayan. Ayan. Ito dahil umuulan na, ilalagay na natin tatlo ang aking nakuha. Lagay natin sa aking mahiwagang balde na puti. Ayan. At saka yung aking favorite na pamalo, stick. Kahit saan ako magpunta, ito dala-dala ko to eh. Yan, umuulan na. Yan, umuulan na, uuwi na tayo. Ito yung aking bitbit. Yan. Tapos kakain na ako. Yan, naulanan na ako. So, ayan na. Ang aking nakuha, tatlo. Ayan. Ayan, umulan na talaga siya. Ayan. Umulan. Gusto ko sanang maligo. Kaso malamig. <laughs> Malamig. <laughs> So, ayan. Umuulan na naman. Tapos puntahan din natin tong ano, pangalawang ano, ayan. Dalawa kasi yung tinanim ng asawa ko. Tapos yung dito, hindi ko nakikita or ano, dahil nga sa maano, madamo. Doon sa baba, at least nakatatlo ako. Ayan, puro lang ano, matataba lang yung anong tawag nito, yung dahon, pero halos walang ano. Ayan, wala eh. Ayan, merong namang bunga, ayan, pero super liit pa. Ayan. Punta tayo dito. Sa gitna, baka nandito. Hindi ko ano, sa ilalim kasi madamo. So, ayun, wala. Ayan. Ay, yung ako. <laughs>